Hello mga kalole. Sabay ako sa mga kaibigan ko.
Sabi ko tayo, mamulot tayo ng katol.
Mamulot daw kami ng gawing katol.
Native na katol.
<laughs> Iyan ang katol dito sa probinsya.
Native na, tawag niyan, ah, unlong.
Andito ako sa ano, andito ako sa pwesto ng kaibigan ko.
Bicol.
Kasister ko yan. Mamulot kami dito ng gagawing katol. Alam, alam nyo ba yun, Loli, nga ano, yung un, unlong, ano man tawag sa, ah, sa Bisaya ang tawag yan ay takong.
Yung natuyo na, natuyo na uh, balot sa bulaklak ng niyog.
Takong, hmm, yung nakatalukbong sa ano, sa niyog. Yun ang pulutin namin kasi gawin namin ng ano.
Buko.
Ayun, may buko, oh.
Yan o.
Kaluli, oh, may buko.
Pag sinuswerte ka nga naman, oh, may buko ka na.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya,
May nakita pang buko.
tiyaga ka lang. Maghanap dito ng
Dito kami, kaluli, sab sabay ako sa kanila. Mm. May pako ka na, may niyog ka pa. Oh. Ito yung buhay ng probinsya, kaluli. Mga senyor, mga kalula, mga kalulo dyan. Sabay na kayo sa amin. Ano namin buhay dito.
ginagawang katol.
Ito, ka, ito yung kaluli ang sinabi ko sa inyo, kaluli ito. Ito, yung nakatalukbong sa niyog.
Gagawin natin.
Ngayon, punit-punitin to. Liit-liitan, punit-punit para sunugin, itali para yun ang pampausok sa tanggal ang magpapalayo ang lamok niyan pag nakaamoy na.
Exercise good for the heart. Oo.
Ay kaluli, ito yung buhay namin dito. Kaya samahan niyo po kami lagi sa, sa aking pag-vlog. Hanap-hanap kong buhay nga kahit kadamuhan, sige. <clears throat> Ano namin buhay dito. Ito yung kaluli ang sinabi ko sa inyo, kaluli ito. Ito, yung nakatalukbong sa niyog.
Gagawin natin.
Ngayon, punit-punitin to. Liit-liitan, punit-punit para sunugin, itali para yun ang pampausok sa tanggal ang magpapalayo ang lamok niyan pag nakaamoy na.
Exercise good for the heart.
Ay, Kaloli, ito yung buhay namin dito. Kaya samahan niyo po kami lagi sa, sa aking pag-vlog. Hanap-hanap kong buhay nga kahit kadamuhan. Sige.